Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibititin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ngayon ang mood ng mga Aries dahil sa araw na ito mahilig ka makipagkonekta sa ibang tao at magaan, positibo ang enerhiya ngayon para sa inyo. Marami ring mga oportunidad ang magbukas sa iyong harapan ngayong araw kaya i-take advantage mo ang mga ito. Malakas ang instinct ngayon ng mga Aries kaya pagdating sa iyong mga desisyon, lalong-lalo na sa isyung pera at sa personal life mo at sa iyong mga relasyon, pakinggan kung ano ang iyong nararamdaman, ang iyong mga kutob ang magsisilbing guide mo ngayong araw. Marami rin sa mga Aries sa araw na ito mas maging health conscious. Marami sa inyo ngayong araw nakikinig sa mga magagandang advice ng ibang tao pagdating sa iyong kalusugan. At yung iba naman, nagiging wise pagdating sa pagpili ng inyong pagkain. Ang inyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Swerte ang mga Aries na single ngayong araw, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At sa araw na ito, ang mga relasyon ng mga Aries na medyo mabibigat, nagkakaroon ng problema, maplantsa ang mga ito dahil marami kayong mga realization ngayong araw. Pagdating naman sa iyong career at pera, merong mga Aries na hindi makapag-decide agad-agad pagdating sa kanilang career at sa kanilang trabaho. Yung ibang mga Aries parang napaparalyze dahil sa kakaisip kung ano ba ang mga dapat gawin. Kaya ngayong araw, mag-decide patungkol sa iyong future at kung ikaw ay nahihirapan, kumonsulta sa ibang tao patungkol sa iyong career at sa pangangailangan mo ng pera dahil makakuha ka ng magandang advice ngayong araw. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, nineteen, twenty-eight, thirty at thirty-seven.
Maganda ang araw na ito para sa mga Taurus, pero maraming mga Taurus ngayong araw medyo busy kayo. At maganda ang araw na ito para ipahayag kung ano ang iyong mga nararamdaman, ipakita ang iyong pagkalinga sa iyong pamilya. At ngayong araw, merong mga Taurus nagkakaroon ng problema sa kanilang relasyon dahil sa katigasan ng ulo. Maaari na ang iyong kapartner ay wala sa mood para makipagkompromiso ngayong araw at mangangailangan na unawain mo at maging flexible sa araw na ito para mag-improve ang inyong romantic life. Meron kasing mga asawa na iba ang kanilang mga gusto kaya paminsan-minsan mahalaga rin na iyong pagbigyan. At sa araw na ito naman, marami ang ma-renew na mga dating relasyon dahil mas meaningful ngayon ang mga pag-uusap. At para sa iyong career at pera, maganda ang pag-develop ng mga Taurus sa araw na ito pagdating sa iyong relasyon, sa iyong mga kasama sa trabaho at sa iyong mga kliyente. Maganda ang araw na ito para ikaw ay mag-explore sa kung ano pa ang mga pwede mong gawin. Ngayong araw rin ay magkaroon ka ng tsansa na maka-organize ka sa tahanan mo, maglinis at gawin ang mga bagay na naisantabi. At ngayong araw, ikaw rin ay magkaroon ng extra na oras para sa iyong sarili. Kaya mahalaga na libangin mo ang iyong sarili, huwag masyadong i-entertain ang mga problema dahil panandalian lang naman ang mga ito. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, eleven, eighteen, twenty-three, twenty-five at forty-two. Marami naman ang ma-impress ng mga Gemini ngayong araw. Magaganda ang iyong insights at pag-unawa mo ngayon para sa mga sitwasyon. At sa araw na ito, marami sa mga Gemini magaling kayo sa paghanap ng mga solusyon at makita ninyo ng maayos kung ano ang mga dapat na gawan ninyo ng adjustment, lalong-lalo na ang inyong mga plano. Sa araw na ito, Gemini, produktibo ka, marami kang matapos at ngayong araw naman malibang ka. At marami kang mga bagong kakilala, mga kaibigan ng kaibigan mo. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga magagandang plano ngayon pagdating sa kung ano man ang mga gusto mong gawin sa buhay kasi makikita mo ngayong araw kung ano ang parang nag-improve o kaya kung ano ang gumana sa mga kakilala mo. Marami kang gagawing adjustment ngayong araw, lalo na ang plano sa iyong pamilya. At sa araw na ito, karamihan naman sa mga Gemini, nagiging mas maunawain kayo, lalo na sa inyong asawa o kaya sa kapamilya na medyo bugnutin ngayong araw. Meron kasing mga tao ngayon na parang wala sa mood dahil ang dami-daming mga iniisip na problema. Yung iba naman nangangamba pagdating sa mga gastos ng mga anak. Kaya sa araw na ito, kailangang habaan ang pasensya, lalong-lalo na sa iyong trabahuan dahil marami rin ang mga madramang tao ngayon sa iyong trabaho. At pagdating naman sa iyong pag-ibig, ay marami ang magbigay ng suporta sa araw na ito, kaya maramdaman mo na kahit papano hindi ka nag-iisa at meron kang mga katuwang sa buhay. Sa araw na ito rin, ang pasensya ay makatulong sa iyo dahil mas maging produktibo ka kung hindi mo na lang patulan yung mga tao na wala namang katotohanan ang mga pinagsasabi. At sa araw na ito, mag-ingat dahil merong mga Gemini nagkakaroon ng problema sa kanilang tiyan. Bantayan ang mga sobrang mamantikang pagkain. At maayos ngayon ang pag-ibig, maraming mga magagandang surprises ngayon ng iyong kapamilya, lalo na ng iyong special someone. At kung ikaw ay single, maaari na ikaw ay magkaroon ng chance na makilala ang iyong future partner sa araw na ito. Maayos naman ngayon ang effort ng mga Gemini. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay one, thirteen, fourteen, twenty-six, thirty-nine at forty-four. Meron namang mga Cancer na medyo masira ang mood sa araw na ito dahil meron mga tao ngayon na walang preno ang bibig. Kaya sa araw na ito ay mahalaga na maging diplomatic ka pa rin sa iyong pakikitungo sa mga tao. At punong-puno ng energy ang mga Cancer ngayong araw. Marami kayong mga gustong gawin. At sa araw na ito rin ay karamihan sa mga Cancer parang malibang kayo kahit papano makapag-relax, magkaroon ng magandang masahe at spa. At sa araw na ito, karamihan naman sa mga Cancer, mas aktibo kayo kaya maganda ang pagkalinga ninyo ngayon sa inyong sarili. Ang inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maayos rin. Medyo busy ang kapartner ng mga Cancer ngayon, pero maganda ang presensya na maibibigay ng mga Cancer sa kanilang mga kapartner. Nagpapakita ito na meron pa rin kayong concern at meron pa rin kayong pagmamahal sa kanila. Kasi yung ibang mga kapartner ng Cancer ngayong araw, medyo matampuhin, yung iba medyo clingy, at yung iba naman ay madaling magselos sa araw na ito. At pagdating naman sa iyong career at pera, maganda ang progress ng trabaho ng mga Cancer. Merong mga dismayadong Cancer sa araw na ito, lalo pa sa mga pinagdaanan nila nitong mga nakaraang araw. Pero sa araw na ito, fresh ang enerhiya, bagong hangin, bagong simula para sa ibang mga Cancer. Yung iba naman nakakakuha ng maayos na paghanga galing sa kanilang boss o kaya superior at maipakita ng mga Cancer ang kanilang abilidad. Very consistent ang mga Cancer sa pagpapakita ng maayos na trabaho. Kaya ngayong araw meron ring mga Cancer na swertehin pagdating sa kanilang trabaho at mga desisyon ng kanilang boss. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, two, fifteen, twenty-one, thirty-seven at forty. Medyo mapili ang mga Leo sa araw na ito at mas madali sa inyo na talikuran ang mga taong sakit sa ulo, mga tao na nagdadala ng problema o kaya kapahamakan. At sa araw na ito, mataas ang tensyon pagdating sa trabaho. Merong mga Leo ngayong araw na naaapektuhan dahil kulang-kulang sa tulog, hindi masyadong kondisyon pag, pagbalik sa trabaho. Kaya pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong katawan o kaya tulungan ang sarili ngayong araw na maging kondisyon ka pagdating sa iyong trabaho. At mahalaga rin yung mga Leo, kailangan na makakuha ng sapat na tulog. At kung nagkakaroon ng insomnia, baka makatulong sa iyo na makinig ng magandang musika pagdating na sa bandang gabi. O kaya ay huwag masyadong i-on ang mga T V o yung mga electronics na bagay para hindi ka ma-divert ang iyong atensyon na imbis na matulog ka ay maakit ka na manood ulit ng palabas o kaya mag-cellphone. At para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, mas passionate ang mga Leo sa araw na ito. Ma-recognize ninyo ang pangangailangan ng inyong kapartner. Kaya maganda at exciting ang enerhiya ng pag-ibig ngayon para sa mga Leo. Mas maging mapalapit ka sa mga tao na dati hindi mo masyadong gusto, hindi mo masyadong close. At pagdating naman sa pasensya ng mga Leo ngayong araw, maipakita mo sa iyong kapartner na willing ka at maging flexible para mas maging maayos ang pagsasama. Pagdating naman sa iyong career at pera, mahalaga ang pagtapos ng mga goals sa araw na ito, Leo, dahil maraming disturbo ngayong araw. At maging maayos naman, stable ang pananalapi ng mga Leo sa araw na ito. Bantayan lang ang iyong mga investment kasi merong mga Leo na maaari na nagkakaroon ng kalituhan kung ano ang mga pwede pa nilang gawin pagdating sa pagpapalakas ng pera. Kumonsulta sa mga taong iyong pinagkakatiwalaan. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay six, fifteen, nineteen, twenty-six, thirty at thirty-two.
Malakas naman ang kumpiyansa sa sarili ng mga Virgo, lalo pa na ngayong araw, karamihan sa mga Virgo punong-puno ng determinasyon. Ang iyong komunikasyon sa araw na ito ay maaari na maging mas mabilis dahil magaling kang magkumbinsi ngayon sa ibang tao at maklaro ng ibang tao ngayon kung ano ang iyong mga pananaw. Maganda ang araw na ito para sa mga mahihirap na proyekto. Ngayong araw rin, maayos ang kalusugan ng mga Virgo. Merong mga minor aches, mga minor na pains, minor na sakit na nararamdaman, lalong-lalo na sa inyong mga paa, pero ito ay dahil lamang sa pagod. Kaya kailangan lang ang tamang pahinga para makarecover ka ng iyong lakas. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos, positibo ang nature ng mga relasyon ng mga Virgo sa araw na ito. Karamihan naman sa mga Virgo ready na na mag-next level sa kanilang relasyon. Yung iba gusto nang mag-asawa o kaya magsama sa isang bubong. Sa araw na ito rin, lilitaw ang mga totoong nararamdaman ng mga Virgo. At ngayong araw, mas maging matapang ka na ipaglaban kung ano talaga ang iyong nararamdaman o kaya ang mga pagdududa, pagsiselos mo sa iyong kapartner. Sa araw na ito rin, maganda ang iyong pasensya pagdating sa trabaho at meron lang ibang mga Virgo medyo possessive, kaya hinay-hinay sa inyong mga emosyon ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa iyong trabahuan. Mahalaga ang pasensya sa araw na ito at mahalaga na makisama ng maayos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, nine, thirteen, twenty-nine, thirty-six at forty-one. Merong mga Libra na medyo nalilito sa araw na ito, nakukulangan ng pasensya lalong-lalo sa trabaho. Mahalaga na ngayong araw magantay, ipagpaliban kung anuman ang mga negosasyon sa araw na ito kasi hindi klaro kung anuman ang mga dapat gawin. Ngayong araw, pagdating sa iyong kalusugan, ikaw ay nakakaroon ng malakas na kagustuhang mag-ehersisyo. Maganda ang araw na ito, Libra, para tunawin ang mga negatibong vibes ng ibang tao at dumistansya sa mga tao na hindi maganda ang epekto sa iyo. Bigyan mo ng pagpapahalaga ang iyong sarili ngayong araw kung ano lang ang makakabuti sa iyo. At ngayong araw rin para sa iyong pag-ibig at relasyon, merong mga Libra na magkakaroon ng mga bagong connections. At merong mga bagong friendships, pagkakaibigan, partnerships. At sa araw na ito, mas sociable ang mga Libra Marami kayong mga bagong potential friends o kaya potential partners. Kaya ngayong araw, meron ring mga Libra na lalo pang magpursige sa kanilang mga nililigawan at magsimula ng bagong relasyon. Ang career ng mga Libra sa araw na ito ay medyo hectic, in demand ang mga Libra ngayong araw, pero maganda ang focus ngayon sa personal development ng mga Libra. Meron namang ibang mga Libra nagkakaroon ng magandang kagustuhan na mag-enroll online para mas magkaroon ng tsansa sa promotion. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay four, eight, seventeen, twenty-four, twenty-nine at thirty-eight. Positibo naman ang araw na ito para sa mga Scorpio. Pabor sa iyo ang linya ng mga bituin ngayong araw, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. At maraming mga oportunidad para sa iyo. Maganda ang success ng mga Scorpio ngayong araw. Meron ring mga unexpected na bisita sa araw na ito. Maayos naman ang iyong kalusugan pero medyo mataas ang mental stress ng mga Scorpio. Ang dami-dami ninyong iniisip. Yung ibang mga Scorpio, pagkagising pa lang sa umaga, parang wala na sa kondisyon dahil sa pagod. Kaya siguraduhin na ikaw ay nakakainom ng sapat na tubig, nakakakuha ng sapat na pahinga para refresh kinabukasan. Ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos, positibo, passionate ang mga Scorpio sa araw na ito. Romantic rin kayo, very intense ang inyong mga relasyon ngayon sa inyong kapartner at ma-enjoy ninyo ang inyong sarili. Sa araw na ito rin, marami sa mga Scorpio i-honor ang pagbibigay ng espasyo sa kanilang asawa o kaya sa kanilang kapartner para rin sila ay mag-grow. At maganda ang araw na ito para bumisita sa mga kaibigan o kaya kapamilya. At ngayong araw, pagdating sa iyong trabaho, mas practical ang mga Scorpio at masyado kayong intense sa inyong pagsusumikap ngayong araw. Ang inyong isip ay nasa kapakanan ng pamilya at mga mahal sa buhay. Interesado rin ang karamihan sa mga Scorpio na magbigay ng karagdagang oras sa kanilang mga mahal. At sa araw na ito ay nagkakaroon kayo ng malakas na kagustuhan na mag-enjoy, hahanapin ninyo ang mga libangan. Kaya ngayong araw, umiwas sa mga tentasyon pagdating sa inyong mga mabilisang trabaho. Meron kasing ibang mga Scorpio, maaring maakit kayo na gumawa ng shortcut sa trabaho ninyo dahil lamang sa kagustuhan ninyong mag-enjoy. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, fifteen, nineteen, twenty, twenty-eight at thirty-seven.
Maganda naman araw na ito para sa mga Sagittarius dahil ngayong araw, maaari na ikaw ay magbigay ng magandang advice ngayon sa isang tao na malapit sa iyo at matulungan mo na mapagaan sa kanyang mga nararamdaman. Sa araw na ito, meron ring mga malalapit na kaibigan na maari na matagal mo nang hindi nakita o nakausap ang muli mong makausap sa araw na ito. Matatag ang mga Sagittarius ngayong araw. Merong ibang mga Sagittarius medyo hopeless na ang kanilang mga naramdaman nitong mga nakaraang araw, pero mawala ito sa araw na ito. Mas maging matatag ka, mas maging practical ka, lalong-lalo na sa trabaho na iyong gagawin. Magkaroon ka ng balik ng iyong kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, maganda naman ang pag-ibig at relasyon. Ngayong araw, kailangan na ihinto muna ang sobrang pag-analyze sa mga relasyon kasi merong mga Sagittarius palaging nag-iisip, nagkakaroon ng mga pagdududa sa kanilang relasyon. Mahalaga ang relaxation sa araw na ito, Sagittarius, dumistansya sa mental stress at kung pwede, e-enjoy mo ang iyong sarili sa mga party o kaya sa mga salo-salo at pakinggan mo rin kung ano ang mga pananaw ng iyong prospective partner. Maganda naman ang iyong karisma sa araw na ito. Pagdating naman sa iyong career at pera, ngayong araw, marami sa mga Sagittarius ang inyong isip ay mapunta sa mga investment. Lalong-lalo pagdating sa negosyo, yung iba ay mas naaakit ngayon pagdating sa mga sasakyan, sa mga gamot, o kaya mga cosmetics. At sa araw na ito, ikaw rin ay swertehin pagdating sa iyong negosyo kung meron kang mga negosyo at maganda ang profit sa araw na ito. At maayos ngayon ang iyong trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay six, fifteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one, at forty. Maplansya naman ng mga Capricorn kung anuman ang mga away-away at pagdududa sa araw na ito. At ngayong araw, karamihan sa mga Capricorn, magaan ang inyong pananaw, mahilig magbiro, kaya marami kayong malusutang mga problema o kaya tensyon ngayong araw. Pagdating sa iyong kalusugan, sa araw na ito matatag, malakas ang mga Capricorn, maganda ang kombinasyon ng mga planeta sa araw na ito para ikaw ay mas maging matapang at lalong-lalo sa pagharap ng mga problema. Maayos rin ang iyong pagiging seryoso ngayon pagdating sa iyong pangangatawan. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, ngayong araw medyo komplikado ang ibang relasyon ng mga Capricorn. Merong mga issue, merong mga pagsiselos, Maraming mga realization pagdating sa bandang gabi at maging klaro kung ano ang plano ng mga mag-asawa o kaya magkarelasyon ngayong araw, mas maging transparent kayo. Maari na merong mga pagbukas ng mga saloobin ngayong araw na magpapalakas ng mga pagsasama. At pagdating sa iyong career at pera, maganda ang sense of humor ng mga Capricorn. Sa araw na ito, maganda ang mga pakikitungo ninyo sa inyong mga kasama sa trabaho. Yung iba naman na medyo masasakit magsalita ay hindi mo masyadong papansinin ngayong araw. Maayos rin ngayon ang swerte ng mga Capricorn pagdating sa pera dahil maaring makatanggap ka ng perang hindi inaasahan. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay nine, ten, sixteen, twenty-three, thirty-one at forty-two. Ang mga Aquarius sa araw na ito ay mas maging aware sa kung ano ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. At sa araw na ito, mas mapili ang mga Aquarius pagdating sa mga kaibigan. Magaling kayo na dumistansya sa mga tao na hindi ninyo masyadong nagugustuhan ang mga ginagawa. At sa araw na ito, pagdating sa iyong kalusugan, maganda ang pagkalinga ninyo sa inyong pangangatawan ngayong araw. Marami kayong realization pagdating sa inyong kalusugan at yung iba naman ay bumabalik sa kanilang fitness routine. At maganda rin ang inyong mga realization kaya magaling kayong umiwas sa mental stress at sa physical stress ngayong araw. Maganda naman ang takbo ng pag-ibig ng mga Aquarius. Merong magandang surprise para sa mga Aquarius ngayong araw, lalo na sa kanilang asawa. At maganda rin ang mga pag-control ninyo sa inyong sarili ngayong araw, Aquarius. Malakas kasi ang tentasyon at ngayong araw, magaling kayo sa inyong mga desisyon. Merong mga bitter experiences ng nakaraan na maaari na hindi na dapat patulan. At para sa iyong career at pera, ngayong araw marami rin ang makapansin sa galing at skills ng mga Aquarius, lalong-lalo na na karamihan sa mga Aquarius ngayong araw, matuto kayo ng bagong skills, mas maging competitive kayo, kaya mas iniingatan ninyo ang inyong pagplano. Maraming mga realization ngayong araw, lalong-lalo na pagdating sa hanap buhay at pananalapi. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay three, twelve, twenty, twenty-seven, thirty-two at thirty-six.
Ang mga Pisces sa araw na ito, mas loving, mas affectionate. Pinapakita ninyo sa mga taong nakapalibot sa inyo ang inyong generosity at karamihan sa inyo ngayong araw, prangka kayo, sinasabi ninyo kung ano ang inyong nararamdaman at nagbabahagi kayo kung ano man yung mga mapapait, masasakit na inyong pinagdaanan. At mailabas ninyo kung ano man ang mga negativity, ang inyong mga grudges, ang galit na nakatago ng matagal ay maaring mailabas sa araw na ito. At marami rin kayong ma-realize pagdating sa inyong wellness, lalo na sa inyong kalusugan sa araw na ito. Marami sa inyo ay mas maging interesado pagdating sa ehersisyo. Yung ibang mga Pisces kulang sa tulog, kaya kulang kayo ng sapat na pahinga, alagaan ang inyong katawan. Para naman sa inyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, karamihan sa mga Pisces ngayon, medyo hindi sinusunod ang kanilang commitment dahil ngayong araw gusto ninyong maging malaya. Ini-ignore kung anuman yung pagiging possessive ng ibang kapartner. Merong mga kapartner ang mga Pisces na mabilis magselos, mabilis magduda, pero ngayong araw kalmado pa rin ang mga Pisces. Compose pa rin kayo at magaling kayong mag-move on sa araw na ito. Hindi ninyo pinapatulan ang init ng ulo ng ibang tao. Maayos naman ngayon ang iyong career at ang iyong pera. Sa araw na ito lang, medyo mababa ang pasok ng pananalapi kaya kailangan mong maging wise pagdating sa iyong strategy, pagdating sa income at mga gastusin. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, sixteen, eighteen, thirty at thirty-two. Abangan ang iyong kapalaran bukas.